Dugay! Dugay na! Neriya! Dugay na ko magpamano. Agoy, Neriya! Dito na ako. Oh, lagi. Pila na katuig ron, napit na niya. Tiguang na gyud ko, Neriya. Di na ko magkakaskog. Anak ko.
Ikaw yung nagyayabang sa social media na social tayo isang isang buwan.
Ako ang gigil na gigil sa'yo. Nandito ka lang sa harap ko. Baka nabatukan na kita, natadyakan pa kita. Ba't mo nagawa to, sir?
Hindi ba? Bad trip kasi po yung araw na yun, sir.
Colonel Roman Arugay, may sasamahan po kami dyan sa inyo para sampahan po ng dalawang kaso itong si Mister John Paul Camaya ng child abuse at saka ng violence against women and children.
Anytime naman po, uh, gagawin po namin ang lahat para ma-file po natin.
Para hindi na kayo mapilitan makipagbalikan dito, twenty-five thousand bigyan kita ngayon. Meron na kayong pambili ng cake.
Graduating po siya. Opo.
O, dagdag natin five, thirty thousand. O, di ba, Nay?
Mm, isang libo.
Magkano renta sa bahay? Bayaran natin ng six months. So, thirty-six thousand.
Po.
Okay na yun. Raul, magkano i-contribute mo?
thirty thousand.
thirty. sixty-six. Nay, ito, yung sixty-six thousand, hindi mo magagalaw yon. Pamamasayan ko yung dalawa doon sa Zamboanga.
Salamat, makita ko yung mama ko, kapatid.
Okay.
Una sa lahat ho, kay Mami and kay Ate, kumusta ho simula nung nakalapit tayo kay Idol?
Medyo okay naman po. Magana naman po yung loob ko na.
Parang hupa-hupa na rin yung pakiramdam ko. Parang gaan na rin po ba. Nabasbasan yung sakit ng ano ko.
Ano ho ang balita nyo kay John Paul?
Mula nung galing kami doon kay Sir Raffy, so hindi na po siya kahit anino, hindi po siya napapakita dito. Wala pong contact na. So baga nagtago po siya. Tinanong ko yung nanay niya, o kumusta po ang anak niya. Kaso hindi po daw alam ng nanay niya kung saan. Hindi na po daw niya na makukontak. So pagdating namin dito sa bahay, maya-maya sumunod po yung nanay niya. Kasi nakiusap po na mamakaawa na papatawarin po niya ang anak niya. Ayaw po din niya po kaya na makulong po ang anak niya po. Sabi ko sa kanya, patawarin na lang po niyo ako kasi buo na po ang pasya ko.
Balikan muna natin, um, paano ba kayo nagkakilala ni John Paul?
Sa kaibigan lang din po. Tatampayin ko po nun kay Nanay Nicole.
Ano yung mga nakikita mo nun ng qualities?
Mabait siya, pero nung nagsama na kami, doon ko na po nakita yung ganun, na nanakit pala, ganun. Ganun po siya. Masama ugali din pala.
Ano yung pinakang hindi mo makakalimutan na, na ginawa niya sa'yo maliban sa pananakit?
Puro pananakit po eh.
At pambababae?
Opo, yun.
Okay. Kayo ay gaano katagal, ate, na nagsama?
Ano, one year and ten months po.
So, kailan yung unang pagkakataon na sinaktan ka niya?
Buntis po ako ng two months. Parang nanapak, ganun, yung mga physical po.
Bakit at that time pinatawad mo at uh, hindi ka rin nagsumbong kaagad?
Nagtiis po ako ng mahal ko po yun kasi po buntis po ako nun. Parang ayaw ko po maranasan sana ko na broken family.
Nabanggit mo rin, ate, last time kay Idol na marami siyang nakakasex, tama? At may mga babae siya. Kailan yung una mong nahuli na may babae at paano mo nalaman na may mga nakakasex siya?
Nahuli ko po nun, tsaka umamin din po siya nun eh. Tapos ano po, sa mga kaibigan niya, tapos pag kinuhuli ko po siya, umaamin po siya.
Bakit that time kahit meron siyang nakakasex, niloloko ka niya, pinapatawad mo pa rin?
Mahal ko po, ewan ko po. <laughs> Basta pag mahal mo ang tao, hindi mo ano, bulag-bulagan nun.
Dito na tayo sa issue na nag-viral, ate, antong video mo. Sabi mo hindi ito yung unang pananakit. So bakit stop na natin yung ganitong kalokohan niya sa'yo?
Parang laki po ng trauma yung binigay niya sa akin nun. Tapos parang natauhan na din po ako. Kasi po yung, yung video na yun, tuwing binububog niya po ako, kinukuha yung cellphone. So parang ayun po yung time na nabidyoan ko po siya.
Mahal mo pa ba siya?
Opo, mahal ko po siya pero hindi na po para patawarin siya ng ganun-ganun lang. Kasi po malaki yung trauma na binigay niya po sa akin eh.
Nagagalit po talaga ako bilang magulang kasi siyempre anak ko binugbog niya. Eh, siyempre ako parang nanggigil-gigil na talaga ako. Eh, hindi ko naman alam nung pinagagawa nila din. Malalaman ko na lang sa minsan sa ibang tao, gano'n. Ang mensahe ko lang kay John Paul na sana humarap naman lang siya sa amin, magpakita at wag po siyang magtatago. Harapin po niya yung kasalanan niya.
Um, magpakita ka na at yung mga kasalanan mo dapat harapin ba lahat ng pagkakasalanan mo sa akin, yung mga ginagawa mo.
Bilang nanay, ano naman ang mensahe mo dito kay ate?
Nak, ang gusto ko lang naranasan mo na yung pananakit ng mga lalaki. Ay sana naman, marami pa namang makatagpuan mo. Sana naman, huwag kang magmamadali. Pag-aaral mo na ang atupagin mo hanggat bata ka pa.
Ma, thank you dahil nandyan ka kahit anong problema ko, nandyan ka pa din. Mahal na mahal kita.
So ito ngayon, hawak ko na po yung una na banggit ni Idol na tulong po para sa inyo, Mami. At ito nga po ay ang kakalaga ng twenty-five thousand pesos. At hawak ko na po ang twenty-five thousand pesos niyo, ma'am.
two, three, four, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Thank you po, sir, sa tulong niyo po sa amin.
Next naman, ma'am, ay uh, nabanggit din na magbe-birthday celebration si ate, tama po? Ilang taon ka na, ate, ulit?
eighteen po.
eighteen. Binonus pa po ni Idol Raffy na dadagdagan niya yung twenty-five ng five thousand para naman kay ate. At ito na po ang five thousand ate.
one, two, three, four, five. Thank you po, Idol Raffy, sa pa-birthday po ninyo. Maraming salamat po. Malaking tulong na po ito.
Ayon kay Idol, siya na rin ang sasagot ng first six months dito sa inyo pong, uh, uh, bahay. Kaya hawak ko na rin po ang six thousand pesos para pa hindi niyo na po problemahin yung mga susunod na buwan. one, two, three, four, five, six thousand.
Thank you po, Sir Raffy, sa rent ng bahay. <laughs> Medyo nakaluwag-luwag na po ako. <laughs>
Meron pa pong isa pong bonus from Congressman uh, Ralph Tulfo. At uh, sabi po niya ay pinapabot na rin po niya sa inyo ang additional thirty thousand pesos po. one, two, three, four, five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, nine, thirty thousand pesos.
thirty. Congressman Ralph, thank you po sa tulong po niyo. Malaki pong tulong sa amin to. Marami pong salamat. Salamat po sa inyo.
Thank you, Sir Ralph, Congressman, sa thirty thousand po na malaking tulong na po yun sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, so ngayon ang natanggap niyo, ma'am, ay suma total na sixty-six thousand pesos from Idol Raffy and of course, Congressman Ralph Tulfo. Sasamahan na ho namin kayo magpa-medical legal, and pag meron na tayong medical legal, pwede na po tayong makapag-file ng kaso.
Nakuna na po natin siya ng salaysay at lahat ng mga dokumento na kanyang inattach dito. Meron din po siya dito medical certificate. So dahil nga po ito sa Republic Act ninety-two sixty-two, Anti-Violence Against Women and Their Children, no? Yun po ang ating maisasampa ngayon sa prosecutor. Tayo po ay pupunta na ngayon sa R T C na kung saan doon po natin isasampa yung regular filing, no?
So, ano nararamdaman nyo ngayon, ma'am, na nakapag-file na tayo at tuloy-tuloy na po ito?
Sobrang saya, tinutulungan kami ni Sir Raffy. Salamat po sa iyong pagtulong sa amin. Mabilis po ang action.
Ikaw, ate, ano nararamdaman?
Um, okay naman na sa akin, panatag na po ako dahil nag- nakapag-file na po ng kaso. At nagpapasalamat po kay Sir Raffy Tulfo. Salamat po dahil po tinutulungan niyo po kami sa lahat. Ayun po.
Okay, at ayan, dahil nga ma'am, naka-file na tayo, ay meron pa kayong isang request noon kay Idol at uh, nais niyong makauwi at makapasyal sa Zamboanga, tama ho?
Zamboanga del Norte po.
Okay, so kaya naman ma'am, i-schedule na po namin, ibubook na namin yung bakasyon nyo para bago po magharap at mag-hearing sila ma'am, ay makabisita ho kayo sa inyong probinsya. Okay po?
Okay po. Nangibago ako sa mga lugar namin.
Okay.
Ah, sa haba ng panahon. Ngayon lang talaga. Sir Raffy, the best ka sa akin.
Dugay! Dugay No! Neriya! Dugay na ko magpakano. Agoy, Neriya!
Dito na ako.
Lagi! Pila na katuig ron, napit na niya. Tiguang na gyud ko niriya, di na ko magkakaskog.
Hmm.
Ingon gyud ko nga uli ang taon kay di na ko kakaskog. No, no. No, anak ko.
Hmm, tama na.
Nya mo na. Paulion ka, di man muuli, dugay na kaayo. Pila na katuig, dula na kwarenta anyos.
Manang! Ano ba?
Maini magkita ta kay mawa ko sa kalibutan, basta kay nara jud ka.
Bakit ito? Kapatid ko to.
Look manang.
Ba't hindi ka makatayo?
Hindi na makatukuan.
Kadugayon nimo, anak. Kaya kadugayon jud nimo, nay. Wow. Ko nimo.
Kami ani nga baldado na may taon, balda na may oh. Ano ani sa kadugayon nimo, ano jud ka nagpakita pila na ka tuig.
Jud wa jud makauli na buta, sige ko nga. Uli uli sa diri. Oh, uli lagi ko. Wala walang pira ma. Ko nga. Oh. Ah, i baligya ng T V unsa diya basta kay makauli ka diri. Kay gimingaw na jud ko.
Anong nararamdaman niyo, ma'am, na nandito na si Mami?
Nalipay ko kay naa nakita na nako. <laughs> Kuan pa na sila kanang dalaga pa nya. Wa na hantod na karon pangapuhan na wa pa gyapon magpakita karon pa. Nya.
Ma'am Neria, anong nararamdaman niyo ngayon, ma'am, so far?
Saya nga nakita ko, makita-kita ko sila, mama ko, sa habang panahon. Ngayon lang talaga ako as in nakauwi sa tulong ni Sir Raffy Tulfo.
Ilang taon nga ulit, ma'am, na hindi kayo nakauwi?
forty?
Mm.
forty years.
Ma'am, ilang taon kayo nun nung na, nahiwalay siya sa inyo?
Dugay na.
Mga fifteen years old naman ni siya nalakaw.
Tagal na daw.
Pumunta ng ano, ng Maynila. fifteen years.
Bakit ba, Ma'am Neria, nahiwalay ka sa pamilya niyo at tumagal ng halos thirty years?
Parang na, na-enjoy ko yung sarili nga na magtrabaho. Kasi wala naman silang mother ko, wala naman kakayahan na magpaaral sa akin kasi kapos sila sa pera daw. Kaya naisipan ko na Magtrabaho na lang ko. O, tapos yung hindi na nakauwi, parang hanggang naging mahal ng <laughs> mahal na yung pamasahe. Do. So, nag-aasawa na, gano'n, nagpamilya na ako. Yun na na. Habang tumatagal, tumatakbo yung taon, wala na talaga.
Kumusta naman, ma'am, at anong masasabi niyo at nandito na si ma'am?
Masaya ako nga nakauwi yung kapatid ko. Tapos sa tagal ng panahon, hindi kami nagkikita. Tatawag lang kami sa ano, cellphone. Tapos sabi niya sa akin na uuwi ako ka ng mayaman na talaga ako. Sabi niya sa akin, naku, tatanda ka dyan, hindi ka uuwi. <laughs> Ganun ba? Eh, sabi niya sa akin, eh, wala akong magagawa eh, dahil wala akong pera, mahirap po ko. Pareho tayong dalawa mahirap, pareho rin tayo nagtrabaho. Tapos ako, nandyan ako sa Dipolog nagtrabaho. Kasi wala rin po kami, kapos po kami po.
Pero kumusta bang kapatid si Ma'am Neria?
Sa tingin ko eh, gumaganda. Bata pa.
<laughs> Wala pa naman.
Face reveal nga, ma'am, para, para makita naman kung magkakahawig. Ayan.
Mm.
Mm.
Kayo po ang bunso, sir.
Opo.
Ah, anong nas- masasabi niyo, sir, na nandito na ang ate niyo at kumpleto kayo ngayon?
Eh, masasabi ko lang, eh, tagal-tagal umuwi, ngayon lang, matuwa na kami.
Na-miss mo ba, sir, si ate?
Na-miss namin. Tagal na. Masaya na kami nakauwi siya dito.
Ilang taon kayo, Nay, nung umalis si Ma'am Neria?
Treinta y siete.
Pero ngayon, Nay, ilang taon na kayo?
Ochenta y dos.
Okay. So, so forty-five years, ate, na hindi ka talaga nakabalik dito.
Po.
So, kumusta, ate, dito? Marami na talagang nagbago.
Oo, so parang hindi, nablangko ako sa tingin ng mga kapaligiran ko, parang, parang hindi amin. Hindi ko na makilala yung ano kasi nasanay kasi ako ng maraming tanim dyan na kamuting kahoy, nakahilera, may pinya, may pi, may mani, may...
Yung
Ngayon wala, no, puro mm, nagbago. Hindi ko nakilala yung mga daanan dyan.
Nay, andito rin yung apo nyo. Gusto niyo makita yung apo nyo?
Daghang nakakita ini gikulata sa iyang bana.
Hmm, kinukulata daw sa kalibin niya.
Kami po nakakita.
Dami daw nakakita buong ano.
Mm. Daghang nakakita. Daghang ngutana nga ano sa mauli mong anak ko ko.
Kailan daw uuwi ay ano.
Ah,
Ate, first time mo dito, tama? Anong masasabi mo, ate, na ito si Lola, ito mga tita mo?
Masaya ako dahil nakita ko sila kahit ganito na masaya. Nakita ko din si Lola ngayon. Salamat kay Sir Raffy.
Nay, ito yung apo nyo.
ah. Oy, salamat.
Apo, ayan ah.
Salamat. Apo na sa tuhod.
Sir,
Sir, nanay ni Crisanta. Mo kita sa akong anak. Ak mo nasaya ko sa akong anak mga pag-abot.
masaya daw siya. Pagdating,
Pagdating, Ginoo ko. Uh, salamat jud, sir, nga akong anak nak- nakita na jud nako siya.
nakita na daw niya. Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo.
Salamat, Idol Raffy.
Salamat.
At syempre, Ma'am Neria, para kumpleto at ah, maging memorable ang pagstay natin dito ay ah, merong nais na ihandog sa Idol. Mag-bonding kayo together. Makakatch up po kayo, makakain kayo ng sama-sama. Okay ba yan, Mami?
Okay. Thank you, Sir Raffy.
Salamat, Sir Raffy. Sir Raffy, maraming salamat po sa iyong pagtulong sa amin, sa bonding ng family ko. Ito na po, nag- nagkita-kita na po kami. After forty years, ngayon ko lang po nakikita yung mga kapatid ko, sa mama ko, at hindi mo kami pinabayaan. Sa pag-file ng kaso namin, maraming maraming po salamat sa iyo at hindi mo kami pinabayaan.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
At ngayon po, as hanggang sa pagbalik namin at sa Manila, maraming maraming salamat po sa iyo.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
God bless po. Thank you for Senator Raffy Tulfo.
Ang sarap mapagpanatag saan man ang iyong tuntungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Thank you.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho ng mga tao.